Yan yon. Patingin niya. Ayan po. Oh. Si Bernard kasi ay nagbakasyon. Ayan yung mga anak niya, miss na miss, oh, sumalubong na. Ito daw po yung kanyang ginawa doon sa pinuntahan niya. Ano ba yan?
Biya.
Patingin niya. Ah, luto na.
Luto na.
Luto na siya. Ayun oh. Nanghuli pala siya ng biya. Hanggang dito yung laman. Hindi ibig sabihin, ganyan ka, napakarami pala.
Ito talaga.
Ah, eh may dala rin akong ulam dyan. Saka si nanay nagluto ng pansit. Sakto. Yung dalawang anak to ni Bernard na babae. Eh, tatlo. Oh, sige. Kami dito muna sa ano, may pupuntahan lang ako saglit. Andiyan sila nanay nagluluto. Saka sila Patrick. Ganda rito sa sitio. Green na. Naglalaro pa sila doon ng patintero. Dito muna kami. Ano to? Bag. Ah, sige na. O, diba? Binuho. Binuho na biya. Namiss siya ng mga anak niya. Matagal kasi nawala to, ilang araw. Diba? Eto malapit na. Ito yun, nagkakadahon na. Pag ito kasi may dahon na, paikot yan eh, hanggang dun sa baba. Malilim tong gilid na to. Tapos dito, may part, oh, ito mo yung bibi, oh. Nakakarating ka pa rito. Napakagala mo, no? Nagagala ka mag-isa. Nagpaalam ka ba sa asawa mo? Mamaya, asawa mo doon, hanap ng hanap. Maya, duda ng duda. Baka mamaya kung kanino ka nakipagkita. May ka na doon. Alam mo naman mga lalaki ngayon, pala duda sa asawa. <laughs> Baka may makarelate pa sa inyo dyan, ha. <laughs> Bibi na lang yon. <laughs> Ano, iniwanan ko sila nanay, saka sila Patrick, saka si Dalen doon sa sitio. Nagluluto kasi sila ng pansit. Ako naman, eh, may pupuntahan at ako may bibilin para dito sa sitio. Ito yung daan. Nung nakaraan, nakakababa yung sasakyan dito. Dire-diretso lang. Eh, dahil nga sa lakas ng ulan, yung gitna na ito, ayan, dinaanan ng tubig. Kaya nagkaganito. Pero, pag nakabili tayo ng tosang, paggawa natin doon para ito maayos. Saglit lang gawin yan. Marami naman sila. Tapos bawasan lang ng konti dito pang dagdag. Ayan, ganyan lang yung sasakay natin. Hindi na tayo nakakababa ng gusto. Malapit lang naman, kayang-kaya rin lakarin. Kasi mula rito, oh, yan lang yung sitio. Oh, di ba malapit lang?